Ubos na dik. Isa. Dalawa. So, dalawang takal tsaka isang takal ng darak. So, update tayo guys. Ito po yung inahin ko na pinurga ko kaninang umaga tsaka ininjikan ko na rin ng vitamin C, D, E. So, ngayong hapon, binigyan ko siya ng 2 kilong grower tsaka 1 kilong darak ang pinapakain ko sa kanya ngayon. Tapos magbibigay na rin ako ng sisikal. So sa nagtatanong, sa bagong walay, pwede po ang isang kutsara ng sisikal. Makakatulong po yan para mabilis maglandi. Kapag buntis na po, teaspoon lang po. Ganito lang kadami ang isang teaspoon eh. Yan. So ito po ay sisikal powder. Calcium, vitamins and minerals. So ito po, grower po pinapakain ko dahil mataas sa crude protein ng grower. Any brand po ng grower, okay lang po. Ang purpose naman sa pagpapakain ng grower ay para manumbalik agad yung lakas ni Mama Pig. Dahil mahina yung katawan niya dahil sa pagpapasuso nung panahon na nagpapadidi siya. So ngayon, ibalik natin yung lakas niya, kondisyon ng katawan niya para mabilis maglandi. So una guys, nagpurga, vitamins, then pagkahapon, bongga na yung pakain sa 4 na kilong grower kada araw po. Tsaka 2 kilong darak. Hanggang sa maglandi po ito. So hanggang sa maglandi lang po ito ang grower. Hanggang sa first day ng paglandi, i-stop ko na po yung grower. Balik gestating feeds na po ako. So ito, purpose lang nito para makondisyon kaagad yung si Mama Pig dahil sa mahina yung katawan niya. Dahil sa galing sa nagpapadidi. So mahina po talaga yan. So para maiwasan din yung paglugon, mag-inject tayo ng vitamin C, D, E, magbigay ng sisikal powder para hindi maglugon. Yan. So yun lang guys, update ko kayo kung ilang araw ito maglandi. Kapag nagawa nyo na po yung pagpurga, pag-inject ng vitamin C, D, E, tapos grower ang pinapakain, tapos after 10 days di pa rin naglandi, so pwede nyo na po palitan yung inahin ninyo. <laughs> <laughs> Or baka may kulang pa kayong ginagawa sa inyong inahin kaya matagal maglandi. So pinakamaganda, try nyo to guys para mayroon na akong video nitong ginawa, pero ulitin ko para makita nyo uli kung ano yung result ng aking procedure pagdating sa inahin na bagong walay. So ito, update ko kayo nito, titingnan natin kung maglandi ito, kung mabilis maglandi ito. So sa procedure ko. So yun lang guys, maraming salamat. Happy farming everyone and God bless.